Mga lods, pili tayo kung alin dadalhin natin. Hunting tayo. Punta tayo doon sa bukid. Magandang araw mga lods. Hunting na naman tayo. Kung makadali tayo. Ito palang nadala natin. Shoutout niyo pala sa mga bagong kong followers. At sa mga nag-sharing ng ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout kay Aida Master, sa mga lagi kong supporter, sa mga support sa aking channel, si Melpol Jan Basig, shoutout sa iyo. At kay Sardinis, shoutout din sa iyo, sir, ng Mindanao, shoutout sa inyo. At saka kay Glenn Tangkay Jan, shoutout sa iyo, Lods. Sa ibang mga maker din, shoutout sa inyo. Sa mga silent viewers natin, shoutout sa inyong lahat. Okay, mga lods, stay tuned lang po. Tingnan nyo mga guys, yung kusi na nahuli natin. Sinusubuan ng kanyang asawa.
Yan, pinupuntahan niya dito. Tapos sinusubuan niya mga lods. Lalagyan natin yan ng tali mga lods para hindi na siya maano dyan sa loob. Yan. Malis na. Ito pala yung incubator ng kanyang mga itlog. Palagi siyang pinupuntahan dito mga lods. Sinusubuan siya. Yan, lods. Punta tayo dito sa igiban namin ng tubig kasi masyadong mahirap ngayon ang tubig mga lods. Buti na lang yung brabod namin hindi pa na ano ng tubig. Yung mga bata, oh. Igibdan sila ng tubig. Ayan, naliligo doon sa tabi. Oy, buntis! Smile! <laughs> Yung igiban namin ng tubig mga lods.
Pasalag.
Ayun. Aray, diri salag.
Tulog.
Kita mo.
Tulog. Tulog, oh. Ayoko na.
Aray. Diri. Violet ya. Dahan-dahan tayo dito, lods, kasi may ahas dito na banakon ng laki na. Kasing laki na nga ng panglayan ng tao. Una nakita ko yun. Nagkahiwalay kami ng takbo. <laughs> Paras kami nagulat.
Kuya Erin, waray na lugod ini kahuman. Ayaw, dida. Pagkain, good man mami, di kita nami. Kay masarong pat imo galon. Aw, balde.
Pinagtitiisan na lang namin mga lods kasi hirap ng tubig.
Balde.
Galing sa ilalim ng lupa yung kanyang tubig mga lods.
Agad din yung sunod yung Kuya G.
Kahanap na naman tayo ng mga sisiw. Ewan ko kung anong klaseng ibon nito mga lods. Ito siya. Oh. Dito siya na pugad. Ito yung mga sisiw niya mga lods. Ewan ko kung anong sisiw ito mga lods. Ito may lumapit sa atin na siloy. Pero hindi yung pugad ng siloy. Ganyan ito eh. Iba yung pugad ng siloy mga lods. Okay mga lods, stay tuned lang po. Hindi natin yan gagalawin muna. Kasi hindi pa natin yan makakayang buhayin.